Mukhang bahay ang libingan. Bangkay na hindi naagnas. Ano kaya ang hiwagang at kakaibang misteryo na bumabalot sa lugar na ito? Ito ang Dead Village o City of Dead ng Russia. Sa unang tingin ay aakalain mong ang mga strukturang ito ay maliliit na bahay. Pero ang totoo ito ay mga libingan. Dito nakahimlay ang mahigit 10,000 na mga bangkay. At ilan sa mga bangkay ay hindi naagnas. Sa liblib na nayon ng Dargavs sa Republic of North Ossetia sa Russia, matatagpuan ang isang sinaunang libingan na kung tawagin ay Dead Village. Nakatayo ito sa 17 kilometers na lambak sa mga kabundukan ng Caucasus. At dito matatagpuan ang halos 100 na libingan, kung saan nakalagay ang labi ng mahigit 10,000 na bangkay. Ang mga libingan ay may bubong at bintana, kaya para talagang mga bahay. Hindi sigurado kung kailan itinayo ang mga libingan. Pero ayon sa mga eksperto, posibleng ang mga naunang crypt ay ginawa noong 12th century. Maraming teorya ang naglabasan kung bakit naitayo ang Dead Village. May isang teorya na noong daw 13th century, Mongol-Tatar invasion. Dahil sa kakulangan sa lupa, kaya sa ibabaw ng lupa na lamang itinayo ang mga libingan. At may isang teorya din na nagsasabi na noong 18th century, isang epidemya ng cholera ang tumama sa Ossetia. Ayon sa alamat, ang mga biktima daw ng malubhang sakit ay pinaparusahan ng ancient gods. Dahil sa masamang pagtrato nila sa isang babae mula sa nayon, ilang siglo na ang nakakalipas. Ginawa daw nila ang mga strukturang ito bilang quarantine area. Dito nila nilagay ang mga mamamayang dinapuan ng cholera. Ito ang dahilan kung bakit mukhang bahay ang mga libingan. At may mga bintanang daluyan ng hangin. Ang ibang libingan rin dito ay may taglay na iba pang misteryo. At ang isa pang ang nakamamangha dito, mayroon ding ilang bangkay na hindi naagnas. Ang mga mummified corpse ay nanatili pa ring buo ang laman. Dahil sa maraming hiwagang bumabalot sa kakaibang libingang ito, hindi nakapagtatakang maraming locals ang naniniwalang ang lugar ay isinumpa. Ito ay dahil lang din siguro sa nangyaring epidemya noon, na umubos sa 90% ng kanilang populasyon. Kaya nasabi ito ng mga locals noon.
Sa ngayon ay meron din namang mga turista bumibisita sa Dead Village. Pero dahil na rin sa lokasyon at sa mga nakakatakot na kwento tungkol sa lugar na ito kaya siguro konti lang ang bumibisita. Kakaiba man ang mga tradisyon ng iba't ibang kultura, malinaw ang pagpapahalagang ibinibigay sa mga namatay. Isang tradisyon ng pagrespeto na dapat lang ibinibigay buhay man o patay. Kung may pagkakataon ka bumisita sa Dead Village, pupunta ka ba? Comment down below at e-share mo din ang opinion mo. Gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.